Magandang araw po mga mahal kong kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong Si Malaginto. Ngumisi kay Itay si Mang Jesus at parang nagsasabi ang kanyang mga matang gusto niyang ibangga sa aming Malaginto ang kanyang hawak na panabong.
Ibang klase. Ibang klase ang kanyang talusaping lasak na yan. Malakas ang aking kutob na may kakaiba sa kanyang panabong na yan.
Ang dinig naming mahinahong pagkakasabi ni Lolo Pedro. Tama po kayo riyan, Tatang Pedro, dahil nakakamangha at kakaiba ang kanyang panabong. Sagot naman sa kanya ni Itay kung saan ayon din ang nilalaman ng isip ng lahat ng mga kaibigan ni Itay. Ilang sandali pa'y nakita naming lumabas ng sabungan ang sentensyador at mabilis itong lumapit kay Itay. At nang ito'y nasa harapan na nga ni Itay, ay kanyang tinanong si Itay kung meron bang makakabanggang panabong ang aming Malaginto. Sinagot naman siya ni Itay at sinabi sa kanya, ang totoo niyan ay wala. Walang ni isa mang sabongero ang may gustong ibangga sa aming Malaginto ang kanilang mga panabong. Ngunit yun ang akala naming lahat dahil,
Kumusta ka na, Kano? At siyang malagintong panabong mo?
Nakabibinging katahimikan ang kasalukuyang maririnig ng mga pagkakataong yon dahil bigla na lamang sumulpot sa aming likuran ang misteryosong matanda, bagay na ikinagulat ng dalawang magkatabing sina Lolo Pedro at Lolo Virgil at maging ng iba pang mga kaibigan ni Itay.
Hindi! Hindi maaari ito!
Ikaw! Ang gulat na gulat na pagkakasabi ni Lolo Pedro.
Ikaw, ang misteryosong matanda, ang misteryosong mananabong na may alagang isang... Hindi! Hindi maaari ito, Kano! Iyo, makinig ka! Delikado! Delikado ang iyong malaginto dyan sa hawak niyang malaagilang hiraw!
Kinabahan kami ng mga pagkakataong yon nang marinig namin yon sa mismong bibig ni Lolo Virgil. Kung kaya't hindi ko na naiwasan pang buong galang na itanong sa kanilang dalawa kung ano ang ibig nilang ipahiwatig. Sinagot naman ako ni Lolo Pedro at sinabi nito sa amin ang mga katagang,
Ang matandang yan ay ang misteryosong magsasabong. Nasabi ko yan.
Dahil maliit pa lamang ako noon, ay nakikita ko na siya saan mang sabungan. At ang kanyang malaagilang hiraw na yan, piling-pili lang ang mga sabungerong hinahamon ng matandang yan at walang sino man ang nakakakilala sa kanya dahil sa ito'y kusang sumusulpot sa bawat sabungan at ang bawat panabong na makabangga ng kanyang panabong na yan ay nagiging bihag na. Kaya naman iho, Kano, umatras ka na habang maaga pa.
Ang sinabing yun ni Lolo Pedro kay Itay tungkol sa misteryosong matandang yon, ayon din ang sinabi ni Lolo Virgil. Ngunit sa kabila ng mga ibinabala nila kay Itay ay hindi sila pinakinggan ni Itay. Sa halip ay sinabi niyang, "Pasensya na po kayo, Tatang Pedro at Tatang Virgil. Pero sa tingin ko po'y mas delikado po kung hindi ko siya pagbibigyan. At saka po ay maraming maraming salamat sa inyong dalawa, Tatang Pedro at Tatang Virgil. Huwag po kayong mag-alala. Walang mangyayari sa ating malaginto." Habang tinititigan ko ang nooy misteryosong matanday at ang kanyang malaagilang panabong ay pabilis ng pabilis ang bawat pagpintig ng aking puso at alam kong ganoon din ang nararamdaman ng aking dalawang kapatid dahil paunti-unti nang nananariwa sa aking isip ang tungkol sa aking napanaginipan, tungkol sa naging laban ni Malaginto at ng hiraw na panabong.
Ano iho? Tayo na! Sa loob ng sabungan!
Sabi pang muli ng misteryosong matanda kay Itay. Ngunit bago ito naglakad papasok ng sabungan, ay nakiusap ito sa sentensyador ng sabungan na kung maaari bang siya ang humawak sa kanyang hiraw sa oras na kanya na nga itong lalagyan ng tari. Nagdadalawang isip may pumayag na rin sa kanya ang sentensyador sa nais niyang mangyaring yon. Paalis na sana sa aming harapan si Mang Iko at si Itay Kano. Ngunit, sandali lamang po, Mang Kano. Ezekiel, bakit? Hayaan niyo po sana ako. Ako ang magkarga ng tari sa paanan ni Malaginto. Sige. Kung okay lang ba sa iyo, paring Iko?
Walang problema sa bagay na yan, paring Kano.
Ang sagot naman ni Mang Iko kay Itay. Kung kaya't si Ezekiel na nga at si Itay Kano, dala si Malaginto, ang pumasok sa nooy may bulong-bulungang paligid ng sabungan.
Nagtataka lamang ako, Vergel, kung bakit malakas ang loob ni Kano naibangga sa panabong ng misteryosong matandang yan ang kanyang malaginto. Saan ba siya kumukuha ng lakas ng loob?
Ang dinig naming mahinang pagkakasabi ni Lolo Pedro kay Lolo Virgil.
Sandali, paring Pedro. Hindi kaya. Tama.
Idinikit ni Lolo Birhel ang kanyang bibig sa tenga ni Lolo Pedro at sinabi nitong,
Hindi kaya ang kanyang mutya ang nagbibigay ng lakas ng loob sa kanya.
Tama. Tama ka riyan, Birhel. Ngayon, alam ko na kung bakit siya nagkaroon ng isang natatanging mutya sa kanyang katawan dahil makakabangga ni Malaginto ang nakakatakot na panabong ng matandang yan.
Ang sagot naman ni Lolo Pedro sa kanya. Ilang sandali pa'y kinargahan na nga ng isang matalas at matulis na tari ng matanda ang paanan ng kanyang malaagilang hiraw at ganoon din ang ginawa ni Ezekiel sa paanan ng aming Malaginto. At nang makumpleto na nga ang mga perang pustay, pinagharap na nga ang dalawang panabong. Tumuka kaagad sa ulo ni Malaginto ang kalmadong hiraw na hawak ng nasabing misteryosong matanda. Ganoon din ang ginawa ni Malaginto sa kanya. At pagkatapos ay magkasabay na nga nila itong tinanggalan ng mga kaluban sa bawat kani-kanilang mga kargadang tari. Pagkalapag ng dalawang panabong sa lupang sahig ng sabungay, pumustura kaagad na parang isang nakakatakot na panabong ang nasabing malaagilang hiraw ng misteryosong matanda. Nakatayo lamang ito at hindi gumagalaw at nakasentro sa aming Malaginto ang kanyang paningin. Binasag na ng isang nakabibinging katahimikan ang paligid ng sabungan ng mga pagkakataong iyon. Kasabay ng walang palyang pagrigodon ng aking dibdib sa tindi ng takot at kaba para sa aming Malaginto dahil sa magkaparehong magkapareho ang eksena ng kanilang paghaharap sa aking nakita sa aking panaginip sa kung papaano ng hiraw kinitla ng buhay si Malaginto nang bigla na lamang lumingon sa aking kinatatayuan si Tay Kano. Tinitigan niya ako ng seryoso at makahulugan na parabang sinasabi niya sa akin huwag akong kabahan at mag-alala para sa aming Malaginto nang bigla na lamang na tumalon ng napakataas ng nasabing hiraw na panabong at nagmistula itong agila sa ere. Kung siya'y titingnan, hinabol naman siya ng tingin ng nooy nasa lupang si Malaginto at makikita na itong anumang oras na aatake sa kanya ang nasabing hiraw ay sasalubungin niya ito sa ere nang bigla na lamang bumulusok pa ibaba. Papalapit kay Malaginto ang malaagilang hiraw. Pagbagsak niya kay Malaginto'y pinuntirya kaagad ng kanyang kargadang tari ang katawan ni Malaginto Anim na mga pagpalong mabibigat at mabibilis ang kanyang pinakawalan kay Malaginto na siyang naging dahilan ng paglaglagan ng mga nasabing gintong balahibo ng aming Malaginto sa loob ng sabungan. Hindi lamang yon, lumagapak pa sa gilid ng ruweda si Malaginto. Pagtayo niya ay nariyan na ulit sa kanyang harapan ang nasabing katunggaling hiraw. Muli niyang pinalo ng pinalo at dinikdik sa gilid ng ruweda ang aming alagang si Malaginto at hindi niya ito hinahayaang makaganti ng pagpalo sa kanya. Napaka-agresibo makipaglaro ng nasabing hiraw ng misteryosong matanda, subalit pulido at para bang pinag-iisipan niyang maigi ang bawat mga pag-ataking kanyang ginagawa sa aming Malaginto. Ganoon pa may nakapagtatakang,
Imposible ito. Papaanong nagagawang pigilan at ilagan ni Malaginto ang bawat pulidong pagpalo ng malaagilang hiraw na yan?
Ang nagtatakang dinig naming sabi ni Lolo Pedro.
Sa tingin ko, paring Pedro, si Malaginto na ang nakatakdang panabong na makakatalo sa malaagilang hiraw na yan ng misteryosong matandang yan sa kauna-unahang pagkakataon.
Dugsong namang sabi ni Lolo Virgil, bagay na nagbigay sa akin ng pag-asang mananalo ang aming alagang si Malaginto. Ilang sandali pa'y dumistansyang papalayo si Malaginto sa nasabing hiraw. Pumustura itong parang papasugod sa hiraw. Ngunit parang pinag-aaralan niya muna ang mga kilos ng nooy. Nakatayong animoy sigang panabong na malaagilang hiraw dahil sa ito'y hindi hinihingal sa kabila ng kanyang ginawang pag-atake sa aming Malaginto. Kalmado lamang itong nakatayo at paisa-isa nitong inihahakbang ang kanyang mga paa paikot kay Malaginto.
Imposible ito. Ito pa lang ang kauna-unahang pagkakataong may nakabanggang panabong ang aking hiraw na hindi niya nagawang sugatan at pinsalain ang kanyang katunggaling panabong sa unang arangkada pa lang. Hindi kaya?
Ang sabi ng misteryosong matanda, sabay lingon niya sa nooy nakatayong kalmadong-kalmadong si Itay Kano, nang bigla na lamang tumalon at lumipad si Malaginto papalapit sa hiraw. Mabilis naman siyang sinalubong sa ere ng hiraw at nagpalitan kaagad sila ng pagpalo sa bawat isa at pagbagsak ng mga ito sa lupay, pumailalim si Malaginto sa hiraw. Nakapatong sa kanya ang hiraw at nakabaon sa kanyang likuran ang kaliwang paa at mga kuko ng hiraw at ang kanang paa nito'y nakapatong sa kanyang parting leeg. Nagpupumiglas si Malaginto, ngunit hindi niya kaya ang bigat at lakas ng nasabing hiraw. Nag-umpisa na namang kumalabog sa tindi ng kaba at takot ang aking dibdib.
dahil sa naisip kong baka yun na ang katuparan ng aking panaginip. Nananatiling kalmado si Itay, samantalang ang misteryosong matanday, banaag na sa kanyang hitsura ang tagumpay ng kanyang panabong. Ng kanyang panabong na isang malaagilang hiraw.
Sinasabi ko na nga bang iyan ang paraan ng panabong na yan. Hindi niya pinapatay ang kanyang nakakabangga gamit ang tari, kundi ang bigat ng kanyang katawan at ang tulis ng kanyang kukong. Ibinabaon niya sa katawan ng bawat panabong na kanyang nakakaengkwentro.
Ang nag-aalalang sabi ni Lolo Pedro. Tama po kayo riyan, Tatang Pedro. Pero tingnan niyo po si kaibigang Kano at ang inyo pong apong magtataring si Ezekiel. Kalmadong kalmado silang dalawa na kahit pa'y nasa delikado na ang sitwasyon ng ating malaginto. Ang sagot naman sa kanya o kay Lolo Pedro nang nooy katabi ni Mang Ambrosio si Mang Gaston.
Magmula nang mapasa kanya o sa kamay ni Kano, ang isang mutyang alam kong mabisang mabisa, lalo na sa larangan ng sabong, ay mas lalo pang lumaki ang kanyang tiwala sa kanyang malaginto.
Mahinang sabi ni Lolo Birhil nang naghiyawan ang mga mamumustang pumusta sa nasabing hiraw at paulit-ulit ng mga itong sinasabing katapusan na ng aming malaginto. Tinangka pa sanang paghiwalayin ng sentensyador ang dalawang panabong. Subalit maging ito may napapasayaw na ng tiyatya dahil sa tuwing gagawin niya yon ay ibinubuka ng hiraw ang kanyang dalawang malalapad na mga pakpak at hinahampas nito ang nasabing sentensyador ng walang ano-ano'y. Namilog ang mga mata ng misteryosong matanda dahil nagawang makatakas ni Malaginto sa nakapatong sa kanyang hiraw. Bigla na lamang dumausdos sa katawan ni Malaginto ang mga matutulis na kuko. Ang mga matutulis na kuko ng hiraw, dahilan upang ito'y mapasubsob na sa lupang sahig ng sabungan. Pag-angat at pagtingala ng hiraw sa aming Malagintoy ay pinalo na siya ng pinalo ni Malaginto. Bumaliktad na ang sitwasyon dahil sa hindi na hinahayaan pa ni Malagintong muling makabuelo at makapurma ng pag-atake ang nasabing hiraw. Higit sa lahat, hindi niya ito pinapayagang makatalon o makalipad. Sunod-sunod na mga pagpalo at pag-atake ang ginawa ni Malaginto sa kanya hanggang sa ito'y napalublob na lamang sa sahig ng sabungan. Ang nooy nagmistulang, kinalbo ng malaagilang hiraw ng usap-usapang misteryosong matandang magsasabong. Samantalang si Malagintoy, hinihingal may, ay nagagawa pa nitong magpalakad-lakad paikot sa nasabing nakalublob ng hiraw. At ang mas ipinagtaka at ikinagulat ng mga taong nasa paligid ng sabungan ay itong si Malagintoy, tumilaok ng napakatinis, buong buo at matagal maupos.
Matapos niyang ipinapagaspas ang kanyang mga pakpak at bahagya pang umaangat sa lupa ang kanyang mga paa. Mabilis na dinakma ng sentensyador ang nasabing nakalublob ng hiraw. Ganoon din ang ginawa ni Itay kay Malaginto. Pinagharap at pinareho ng sentensyador ang dalawang panabong. Ngunit naduwag na ang hiraw. Hindi na ito tumuka pa sa aming Malaginto. Kung kaya't panalo si Malaginto. At napatalon kaming lahat noon sa sobra-sobrang saya nang idineklara na nga ng sentensyador na panalo si Malaginto.
Masyado kong minaliit ang kakayahan ng iyong malagintong panabong, iho Kano. Natalo niya ang aking mandirigmang panabong. Pero tanggap ko yun. Narito, kunin mo itong aking hiraw. Alagaan mo't mapapasayo na ang hiraw na ito.
Ang sabi ng misteryosong matanda kay Itay nang sila ay nasa labas na ng sabungan. Subalit, pasensya na po kayo tatang, pero buhay pa po yung panabong nyo. Hindi ko po yan tatanggapin. Maaari nyo pa po yung palakasing muli at iharap sa aming Malaginto sa mga susunod pong mga pagkakataon. Sapat na po sa amin nang manalo kami sa mga perang pusta, sagot ni Itay sa kanya. Ngunit nang sabihin sa kanya ng misteryosong matanda ang mga katagang,
Tanggapin mo na ito, iho. Dahil katulad ng iyong malagintong yan, ang hiraw na ito ay malaki ang magiging bahagi sa iyong buhay o sa inyong magkakaibigan upang makatulong pa kayo sa mga totoong nangangailangan.
Nanlaki ang mga mata ni Itay nang marinig niya yon sa misteryosong matandang yon. Dahil sa papaano nito, nalaman ang tungkol sa pagtulong nila Itay ng palihim sa mga nangangailangan, gayong sila-sila lang ang nakakaalam noon.
Paano niyo po nalaman ang tungkol sa bagay na yon, tatang? Hindi na mahalaga pa yon, iho. Basta't kunin mo ang aking hiraw na ito at alagaan mong mabuti. Bukas, painumin mo siya o pahiran mo ng tubig na galing sa inyong mahiwagang bukal ang kanyang mga sugat at gagaling na ang hiraw na yan. At saka ikaw, iho.
Ang sabi ng misteryosong matanda kung saan ay ang kanyang tinutukoy ay walang iba kundi ang magtataring si Ezekiel.
Mahusay at magaling kang magtatari dahil sa nagawang daplisan ng iyong ikinargang tari kay Malaginto ang aking hiraw na ito. At saka, hindi ba't ikaw ay isa sa mga apo ni Pedro, ang magsasabong na may isang pambihirang ugis na panabong?
Buong galang namang sumang-ayon sa kanya itong magtataring, si Ezekiel.
Papaano kano? Maraming maraming salamat. Kinakailangan ko nang umalis upang makapagpahinga.
Tinanggap na nga ni Itay ang hiraw kung saan ay puro daplis lang sa kanyang katawan ang kanyang tinamong sugat galing sa taring kargada ng aming Malaginto. Samantalang si Malaginto nooy nasa pag-iingat na ni Ezekiel. Papaalis na sana ang matanda. Ngunit, Tatang, maaari po bang malaman ang inyong buong pangalan? Nginitian lamang si Itay at hindi siya sinagot ng naturang misteryosong matandang yun. Sa halip ay naglakad na nga ito palayo ng sabungan. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss RJ Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex TV. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss DJ Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo GC Candelaria, kay pareng Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo. Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania 69 Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy Ray at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente, kay Boss Guillermo Banaga, kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapolos, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.